Marimar, au, costeñita soy, con mis
Naalala mo pa ba ang mga oras noong dekada nobenta? Isa itong panahon na puno ng mga makukulay na alaala at mga paboritong T V show na hindi malilimutan ng mga batang nineties. Isa sa mga pinakamahalagang bahagi ng buhay ay ang mga teleserye na nagbigay ng saya at gabay sa bawat isa sa atin. Isa sa pinakatanyag na personalidad na nagbigay buhay sa mga karakter ng telenovela noong mga panahon na iyon ay walang iba kundi si Thalia. Naging simbolo siya ng kabighanian, kagandahan, lakas ng mga kababaihan sa Latin America at pati na rin sa buong mundo. Siya ang nagbigay buhay sa mga karakter na naging bahagi ng ating mga puso, si Maria la del Barrio, si Marimar at si Rosalinda, mga karakter na hindi malilimutan. At sa bawat episode ng kanilang kwento, hindi lang natin natututunan ang halaga ng pamilya at pagmamahal, kundi natutunan din natin kung paano maging matatag at maligaya kahit sa harap ng mga pagsubok. Dahil sa sobrang tagumpay at kasikat ng mga telenovela ni Thalia, hindi nakakapagtaka na ang mga kwento ng kanyang mga karakter ay naging inspirasyon para sa mga lokal na produksyon sa Pilipinas. Noong two thousand seven ay iniremake ng G M A Network ang kanyang sikat na teleserye na Marimar at ipinalabas ito bilang isang bagong serye na pagbibidahan ni na Marian Rivera at Dingdong Dantes. At noong two thousand fifteen, muling na-remake ito na pinangunahan ni na Megan Young. Ang remake na ito ay naging isang malaking hit at nakakuha ang atensyon ng maraming manonood. Ang tagumpay ng remake na ito ay magpapatunay ng lakas at apil ng karakter ni Marimar at ng buong kwento na iniwan ni Thalia. Noong nineteen ninety-six, nang dumalaw si Thalia sa bansa, nagkaroon siya ng isang grand visit at ang mga fans ay nagtipon-tipon upang makasaksi ng kanilang idol. Maging sa kalsada, palasyo at mga hotel, ang kanyang presence ay nagdulot ng kakaibang saya at excitement na nagpakita ng tindi ng pagmamahal ng mga Pilipino sa kanyang mga karakter at sa kanyang pagiging isa sa mga pinakamahalagang personalidad sa mundo ng telebisyon. Ang kanyang malalim na koneksyon sa mga Pilipino ay hindi lamang dahil sa mga telenovela na kanyang pinagtampuan, kundi dahil na rin sa kanyang natural na talento at kahusayan. Bilang isang artista at mang-aawit, ang mga kwento niya, lalo na ng mga karakter na tumatak sa puso ng bawat batang nineties, ay nagpapatuloy na magbigay ng inspirasyon at saya sa mga sumunod na henerasyon ng mga manonood. Alam ba ninyo, mga kaibigan, na bukod sa pagiging isang napakasikat na aktres, si Thalia ay isa ring tanyag na mang-aawit. Hindi biro ang kanyang tagumpay sa mundo ng musika. Sa katunayan, kinilala siya ng marami bilang Queen of Latin Pop at kabilang siya sa mga pinakamabentang Latin music artist sa kasaysayan.
Isa itong patunay ng lawak ng kanyang talento at impluwensya sa buong mundo. Hindi lang siya nananatiling sa Spanish na nagsusulat o umaawit, may mga kakayahan din siyang kumanta sa iba't ibang wika tulad ng Ingles, Portuguese, French at maging Tagalog. Oo, tama ang narinig mo. May album si Thalia na Tagalog ang mga awitin. Ipinapakita nito kung gaano kalalim ang koneksyon niya sa kanyang mga tagahanga sa Pilipinas at kung paano niya pinahalagahan ang kulturang Pinoy. Ngayon, lumipas na ang mga taon, ngunit ang legacy ni Thalia ay patuloy na buhay sa puso ng mga batang nineties. Pero ano nga ba ang nangyari kay Thalia pagkatapos ng mga telenovela? Ano ang kanyang mga ginawa ngayon at paano pa rin siya nag-ambag sa mundo ng musika at entertainment? Kaya't samahan mo kami sa mas malalim na pagkilala at ang mga alaala ng isang makulay na kabataan na minsang pinasaya ng isang babae na may pangalang Thalia. Pero bago yan, ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pindutin mo na din ang notification bell upang lagi kang updated sa mga video na gaya nito. Tara! Si Adriana Thalia Sodi Miranda o mas kilala sa pangalang Thalia ay ipinanganak noong August twenty-six, nineteen seventy-one sa Mexico City. Masasabi na mula ito sa may kayang pamilya. Anak siya ni Ginoong Ernesto Sodi at Yolanda Miranda Mange at lumaki sa isang pamilya na may koneksyon sa mundo ng kultura at sining. Bagamat hindi agad lumitaw ang pangalan ng kanyang mga magulang sa showbiz, mahalaga ang kanilang impluwensya sa kanyang buhay, lalo na ng ina ni Thalia, si Yolanda, na isang socialite at fan ng sining na may malalim na pagmamahal sa teatro at performing arts. At ang kanyang ama na si Ernesto ay isa ding doktor, criminologist at isa ding manunulat. Mula pa lang sa kanyang kabataan, kapansin-pansin na ang angking ganda ni Thalia. Sa edad na isang taon, agad siyang napansin at nakuna ng pagkakataong lumabas sa isang T V commercial. Isang senyales ng kanyang maagang pagsisimula sa mundo ng entablado. Pagsapit ng pitong taong gulang, nagsimula na siyang magsanay sa pag-awit at pagtugtog ng piano, bagay na unti-unti sanang huhubog sa kanyang talento. Ngunit bago pa man siya tuluyang makapagpatuloy sa kanyang paglalakbay, dumating ang isang matinding pagsubok. Sa edad na anim na taon, binawian ng buhay ang kanyang ama na si Ernesto dahil sa sakit na diabetes. Ang pagkawala nito ay nagdulot ng malalim na sugat sa murang puso ni Thalia. Dahil sa tindi ng kanyang dalamhati, Nakaranas siya ng trauma at isang uri ng developmental disorder. Nawalan siya ng boses, nahirapang makipag-usap at dahil dito, naging tampulan pa siya ng pambubuli sa paaralan. Isang batang musmos, pinasan na agad ang bigat ng sakit at nangulila, mga karanasang huhubog sa kung sino siya sa mga darating na taon. Matapos ang matinding hamon sa kanyang kabataan, kinailangan pang dumaan si Thalia sa psychological therapy upang unti-unti niyang mabawi ang dating sigla at kalagayan. Sa edad na siyam, nagsimula na siyang muling yakapin ang musika. Ngunit naging vokalista siya ng children's music group na unang tinawag na Pacman. Nakalaunan ay bininyagang muli bilang Dindin. Sa kanilang pagsasama, nakapaglabas ang grupo ng apat na studio album. Isang patunay na kahit bata pa lamang, nakilala na ang talento ni Thalia. Ngunit kagaya ng maraming batang grupo, hindi rin nagtagal ang kanilang pagsasama. At noong nineteen eighty-four, naghiwa-hiwalay ang Dindin. At doon nagsimulang tahakin ni Thalia ang landas bilang isang solo artist. Sa panahong iyon, madalas din siyang maisama sa mga proyekto ng Timbiriche, isa sa pinakasikat na banda noon na hawak ng higanteng kumpanya ng Televisa. At nang lisanin ng kanilang pangunahing bokalista ang grupo, dumating ang pagkakataon para kay Thalia, isang puwang na siya mismo ang pumuno sa loob ng isang taon. Siya ang naging bagong tinig ng Timbiriche, hudyat ng mas malalaking bagay na naghihintay pa sa kanyang karera. Sa sumunod na taon, dumating ang isang bagong oportunidad para kay Thalia, ang subukan naman ang pag-arte. Lumabas sa palabas na La Pobre Señorita Limantour. Kasabay ng kanyang karera sa musika bilang miyembro ng Timbiriche, unti-unting lumiliwanag ang kanyang landas sa mundo ng telebisyon. Muli siyang napabilang sa telenovela na Quinceañera, kung saan kinilala siya bilang Best New Actress noong nineteen eighty-eight. Pagsapit ng nineteen eighty-nine, nabigyan si Thalia ng kanyang pinakaunang telenovela na siya mismo ang bida, Luz y Sombra. Sa parehong panahon, iniwanan na rin niya ang banda upang ipagpatuloy ang kanyang karera bilang isang solo artist. Kahanga-hanga ang kanyang determinasyon sapagkat kahit na nagpamalas siya ng napakaraming talento, mas pinili pa rin niyang maghanda at maghasa ng kanyang kakayahan. Nagtungo siya sa Los Angeles, California upang mag-aral ng English at sumailalim sa iba't ibang training mula sa pagkanta, pagsayaw, pag-arte hanggang sa iba pang aspeto ng musika. Noong siya'y handa na, bumalik si Thalia sa Mexico at inilabas ang kanyang debut self-titled album na Thalia noong October nine, nineteen ninety. Naging matagumpay ito, kaya agad niya itong sinundan ng kanyang ikalawang album na Mundo de Cristal noong September twenty-six, nineteen ninety-one na muling umani ng parehong tagumpay at noong October seven, nineteen ninety-two, inilabas naman ang ikatlong album na Love. Sa parehong taon, siya rin ang naging pangunahing bida sa telenovela na Maria Mercedes na nagbigay ng mas matinding liwanag sa kanyang karera. Dahil sa kanyang mahusay na pagganap, ginawaran siya bilang Best Actress noong nineteen ninety-three at ang Maria Mercedes ang nagsilbing unang bahagi na tinawag na Las Tres Marias, ang serye ng mga telenovela na tuluyang nagpatibay sa pangalan ni Thalia bilang isang reyna ng telebisyon. At dito na nagsimulang makilala si Thalia sa buong mundo. Noong nineteen ninety-four, siya ang naging bida sa telenovelang Marimar na hanggang ngayon ay itinuturing ng maraming kritiko bilang isa sa pinakamahusay na telenovela sa lahat ng panahon. Sinundan ito noong nineteen ninety-five ng Maria la del Barrio na naging pinakamalaking commercial success sa lahat ng kanyang naging proyekto sa telebisyon. Kasabay ng kanyang tagumpay sa pag-arte, pumutok din ang kanyang pangalan sa larangan ng musika. Noong September twelve, nineteen ninety-five, inirelease niya ang kanyang ikaapat na album na En Éxtasis, kung saan kabilang ang kantang Maria la del Barrio. Ang album ay nakamit ang platinum status sa Estados Unidos at Argentina at platinum din sa Pilipinas. Sa panahong ito, si Thalia ay isa ng tunay na international superstar, lalo na sa mga bansa tulad ng Indonesia at ang higit sa lahat, ang Pilipinas. At noong nineteen ninety-six, dumating si Thalia sa bansa at mainit na pagsalubong ng napakaraming Pilipino. Ganito kalaki ang impluwensya at kasikatan ni Thalia sa Pilipinas. Dahil dito, naging napaka-espesyal ng bansa sa kanyang puso. Katunayan, naglaan siya ng panahon upang maglabas ng kanyang unang compilation album na eksklusibong ginawa para sa mga Pilipino, ang Nandito Ako,
Nandito ako, umiibig sa'yo.
na inirelease noong January twenty-eight, nineteen ninety-seven. Ang album na ito ay naging triple platinum at hanggang ngayon ay kabilang pa rin sa mga best-selling album sa Pilipinas. Matapos ang tagumpay ng Maria la del Barrio, nabuo ang isang espesyal na ugnayan sa pagitan ni Thalia at ng kanyang katambal sa serye na si Fernando Colunga. Naging magkasintahan sila mula nineteen ninety-five hanggang nineteen ninety-six habang sabay nilang pinapasaya ang mga manonood sa isa sa pinakatanyag na telenovela ng panahong iyon. Ngunit paglipas ng ilang taon, nagbukas ng bagong yugto ang buhay ni Thalia, hindi na sa harap ng kamera, kundi sa pag-ibig.
At noong December two, two thousand, ikinasal siya sa music executive na si Mottola na si Tommy Mottola, isang kilalang personalidad sa industriya ng musika sa Amerika. Ang kanilang pagsasama ay biniyayaan ng dalawang anak, isang babae na isinilang na October two thousand seven at isang lalaki na noong June two thousand eleven. Ang kanyang autobiography ay ibinahagi ni Thalia ang kanyang malalim na pananampalataya sa Diyos taong two thousand two nang magsimula siyang mag-aral ng Kabala at ginamit pa niya ang ilan sa mga simbolo nito sa disenyo na El Sexto Sentido. Subalit sa kabila ng mga tagumpay at ngiti na nakikita ng publiko, dumaan din siya sa mga mabibigat na pagsubok at noong two thousand fifteen, aksidenteng nabanggit ni Thalia sa isang panayam na ilang ulit siyang nakunan. Isang karanasang nagdulot sa kanya ng matinding kalungkutan at depresyon. Inamin niya itong ang ilan sa pinakamabigat na yugto ng kanyang buhay. Sa kabila ng lahat ng ito, patuloy ang kanyang pag-angat at noong two thousand eight, tinukoy ng Mira Magazine si Thalia bilang isa sa pinakamayamang babaeng artista sa Mexico na may tinatayang net worth na higit sa one hundred million dollar. Ngunit hindi lamang sa larangan ng pag-ibig at karera dumaan sa pagsubok si Thalia, maging sa loob ng kanyang pamilya. Noong September two thousand two, isang trahedya ang yumanig sa kanilang buhay nang dukutin sa Mexico City ang kanyang mga kapatid na sina Laura Zapata at Ernestina Sodi. Pinalaya si Laura makalipas ang eighteen days, habang si Ernestina naman ay nakalaya pagkalipas ng thirty-six days. Mula noon, nagkaroon ng serye ng mga alitan sa pagitan ni Thalia at ng kanyang kapatid na si Laura. Sa kabila ng mga paratang at masakit na pahayag na ibinato sa kanya, pinili ni Thalia na manahimik at huwag nang pag-usapan ng publiko ang kanilang hidwaan. Sa isang panayam, tinukoy niya ang problemang pampamilya bilang isang madilim na ulap sa ilalim ng maliwanag na kalangitan. Pagsapit ng January twenty twenty, muling pinatunayan ni Thalia na patuloy ang kanyang pag-evolve bilang isang global artist. Inirelease niya ang kantang Ya Tú Me Conoces kasama ang Venezuelan brother duo na Mau y Ricky. Ang awitin na ito ang nagsilbing lead single ng kanyang ikalabimpitong studio album na nagmarka sa panibagong yugto sa kanyang karera sa musika na sinundan ng matagumpay na kolaborasyon sa Rio Roma para sa Lo Siento Mucho. Hindi rin nagpahuli ang kanyang mga proyekto kasama sina Pabllo Vittar sa Timida at Leslie Shaw sa Farina sa Estoy Soltera. Noong twenty twenty, lumabas din ang La Luz na kanyang nakaduet kay Myke Towers kasabay ng Facebook Watch series na Latin Music Queen, kung saan pinanganak ang kantang Ten Ciudad at TikTok. Taong twenty twenty-one, inirelease naman ang Mojito at ang album na Desamorphosis, patunay ng kanyang patuloy na innovation sa Latin pop. Pagsapit ng taong twenty twenty-three, binigyang buhay niya ang Thalia's Mixtape, isang dokumentaryo at album na nagbigay pugay sa mga klasikong Latin hits. Sa twenty twenty-four, inilunsad niya ang A Mucha Honra, isang makabagong selebrasyon ng lakas ng kababaihang Latina, at Navidad Melancólica, isang emosyonal na handog para sa Kapaskuhan. Sa lahat ng ito, napatunayan ni Thalia na ang kanyang musika ay walang hanggan, patuloy na nagbabago, lumalago at nagbibigay inspirasyon sa bawat henerasyon. Sa paglipas ng mga dekada, mula sa isang batang nawala ng tinig hanggang sa maging tinig ng milyon-milyon sa buong mundo, ang kwento ni Thalia ay hindi lamang tungkol sa kasikatan, kundi tungkol sa katatagan, pananampalataya at walang hanggang pag-ibig sa sining. Isa siyang simbolo ng isang inspirasyon para sa mga kababaihan na nagpapaalala na walang hadlang ang makapagpipigil sa isang pusong determinado. Mula sa entabladong puno ng ilaw hanggang sa mga awiting tumatak sa bawat tahanan at sa mga teleseryeng nagbigay kulay sa kabataan ng buong henerasyon.